Ang kwento ni Maris Racal, isang babaeng may tinig at tapang. Si Maristela Racal, o mas kilala natin bilang Maris Racal, ay ipinanganak noong September twenty-two, nineteen ninety-seven sa Tagum City, Davao del Norte. Isa siya sa mga pinakakilalang actress, singer at content creator ng kanyang henerasyon. Maliban sa kanyang talento sa pag-arte, likas na rin ang pagiging simple, witty at creative niya, bagay na mas lalong nagpatibay ng kanyang fanbase. Hindi lang sa talento siya nagpapansin, kundi pati sa kanyang pagiging totoo sa sarili, whether sa harap ng kamera o sa social media. Ang kanyang paglalakbay sa showbiz ay nagsimula noong two thousand fourteen nang sumali siya sa Pinoy Big Brother All In. Dito siya unang nasilayan ng publiko bilang isang mahiyain pero matalino at talentadong dalaga mula sa probinsya. Bagamat hindi siya ang itinanghal na big winner, naging second big placer siya. At doon nagsimula ang pagbubukas ng mga pintuan para sa kanya. Matapos ang P B B, pinirmahan siya ng Star Magic at unti-unting napasama sa mga teleserye tulad ng Hawak Kamay, Maalaala Mo Kaya, We Will Survive, at ang pinakabago ngayon, ang Incognito, at marami pang iba. Pero hindi lang sa pag-arte ang kanyang pinasok dahil malalim ang pagmamahal niya sa musika. Nag-release siya ng mga kantang siya mismo ang sumulat, tulad ng Ate Sandali, Not For Me, at Asa Naman. Dito natin nakita ang kanyang husay bilang singer, songwriter. Simple pero palaban ang mga lyrics. Kilala rin si Maris sa kanyang entrepreneurial mindset. Hindi lang siya umaasa sa showbiz o endorsements. Bagkus, pinasok niya ang negosyo. May restaurant ang kanyang pamilya sa Davao. At kamakailan ay nagtayo siya ng isang coffee shop sa La Union na tinatawag na S O C, Stream of Consciousness. Isa itong lugar kung saan pwedeng mag-relax, magbasa at uminom ng masarap na kape. Very Maris vibe, artsy, chill at heartfelt. Makikita rito na hindi lang siya umaasa sa fame, kundi gumagamit ng kanyang creativity para makabuo ng mga proyektong pangmatagalan. Tulad ng ibang celebrities, hindi rin nakaligtas si Maris sa mga kontrobersya. Isa sa mga napag-usapan noon ay ang kanyang relasyon kay Rico Blanco.
Isang mas nakakatandang musician. Marami ang nagulat at may mga hindi sumang-ayon sa malaking age gap nila. Pero sa kabila ng ingay ng social media, pinanindigan nila ang kanilang pagmamahalan with grace and maturity. May mga pagkakataon ding naging biktima siya ng online bashing, pero sa halip na pumatol, pinipili niyang maging positibo at mag-focus sa kanyang craft. Marami nang naabot si Maris sa edad na twenties pa lang siya. Ilan sa mga notable na tagumpay niya ay ang mga sumusunod. Naging Best Supporting Actress nominee sa Gawad Urian. Nanalo ng Crystal Bear Award sa Berlin International Film Festival para sa pelikulang Sunshine noong twenty twenty-five. Naging bida sa Netflix film na Social Climbers na agad pumatok sa viewers. Patuloy na lumalaban sa indie at mainstream scenes, kahit pa iba't ibang genre ang pinapasok niya. Hindi rin matatawaran ang kanyang mga achievements sa music. Self-produced ang ilan sa kanyang mga kanta. Siya mismo ang naglalabas ng damdamin, galing at identity sa bawat nota at lyrics. Kung may isang bagay tayong matututunan mula kay Maris Racal, ito ay ang panindigan mo kung sino ka at gamitin mo ang boses mo. Hindi lang para marinig, kundi para maintindihan. Hindi hadlang ang probinsya, edad, o kritisismo para hindi mo maabot ang pangarap mo. Si Maris ay patunay na kung kaya mong magpakatotoo, maging matapang, at magtrabaho ng may puso, makakarating ka sa gusto mong puntahan. Hindi siya perpekto, pero sa kanyang pagpupursige, creativity, at pagpili ng katahimikan kaysa gulo, nakuha niya ang respeto ng madami. Yan ang kwento ni Maris Racal, isang simpleng dalaga mula Davao, na ngayon ay isa sa mga pinaka-real, pinakahinahangaan at pinakamaimpluwensyang mukha sa showbiz at musika. Isang babae, isang artista, isang negosyante, at higit sa lahat, isang inspirasyon.